Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Mayet Salvedia at inaanyayahan ko po kayo. Tayo na sa landas ng pag-asa. Napakaganda po ng tema ngayong araw na ito. At ito po ay patungkol sa pinili niya tayo. We were chosen. At ito po ay hango sa ikalabing limang kabanata ang galing kay Juan at talata labing dalawa hanggang labing pito. At nais ko pong basahin ito para sa inyo. Ito ang aking utos. Magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Ang pinakadakilang pag-ibig na maaaring taglayin ng sino man para sa kanyang mga kaibigan ay ang ialay ang kanyang buhay para sa kanila. Kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang aking mga utos. Hindi ko na kayo itinuturing na mga alipin, sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, itinuring ko kayong mga kaibigan, sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama. Hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili sa inyo. Hinirang ko kayo upang kayo'y humayo at magbunga at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama, sa aking pangalan ay ibibigay sa inyo. Ito nga ang utos ko sa inyo, magmahalan kayo. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Alam niyo, itong ating pagbabasa ng kanyang salita ay tunay na nagbibigay buhay at nagbibigay lakas para sa ating mga Kristiyano. Hindi lang Kristiyano, kundi mga disipulo niya na naniniwala na tunay nga ang Panginoon at Diyos ay buhay. Di ba't nasa Easter season pa tayo? Kaya nga't napakagandang pag-aralan natin at pagnilayan natin ang kanyang mga salita. Dito po sa ating tatalakayin ay may tatlong P po ako na gustong ibahagi sa inyo. Ang una pong P ay pinili. Sinabi niya po na siya ang tumawag at pumili sa atin. Hindi ako o hindi sino man sa atin. Bakit? Dahil bago pa man tayo ipinanganak, ay alam niya na anong mangyayari sa atin. Kaya nga, hinihikayat niya tayo araw-araw ng ating buhay na lumapit sa Kanya dahil siya ang nakakaalam kung ano ang plano at anong magandang buhay mayroon tayo at kung papaano natin siya susundin at maipalaganap ang kanyang mabuting balita. Pinili niya ako unang-una bilang kanyang anak. Pinili niya ako bilang anak ng aking mga magulang, bilang ina ng aking mga anak, at bilang isang kapatid para sa isang komunidad ng ligaya. Ito nga ang sinasabi sa atin ng Panginoon. Huwag tayong mag-alinlangan kung sino tayo. Doon natin pagbasihan kung sino tayo at doon natin masusumpungan na may magandang plano ang Panginoon sa atin. At hindi kung saan at kanino natin susundin, kundi sa Kanya at sa buhay niyang salita. Ang pangalawang P po ay ipinagkaloob niya tayo ng kanyang mga handog na galing sa banal na Espiritu. Nung tinanggap ko po ang Panginoong Hesus sa puso ko, ay naroon din ang paniniwala na ang banal na Espiritu ay nasa akin at ang banal na Espiritu ay may mga handog at may mga regalo. Katunayan, diba, sinasabi niya na kung ang Espiritu ay nasa atin, ay magkakaroon tayo ng pag-ibig. Ito ang sikreto kung bakit tayo ay natututong umibig at magmahal. Dahil nanggaling sa Kanya ang pag-ibig. Dahil nanggaling sa Kanyang Espiritu. At ito ang pinakabuod kung papaano tayo malalaman kung tayo ba ay tunay na sumusunod at naging alagad niya. Tayo'y nagmamahal, hindi lamang namimili kung sinong gusto natin, kundi kahit sino, wala tayong pinipili. Minamahal natin at ginagamit natin ang pagpupuspos ng banal na Espiritu upang makayanan natin dahil hindi natin kaya magmahal, lalo na kung may, may kagalit tayo o may kaaway. Pero sa tulong ng banal na Espiritu at pagtanggap natin sa kanyang gawa sa buhay natin, ay gagamitin tayo ng Panginoon. At ang pangatlo na P I, gusto ng Panginoon na palaguin tayo dahil sa mga handog na binigay niya. Hindi lamang ito para sa atin, kundi para na rin sa bawat hinirang niya na gusto niyang maramdaman din at matanggap ang kanyang biyaya. Mga kapatid, ito na ang buhay na gusto ng Panginoon para sa atin. Maggalak at magsaya tayo at angkinin natin ang mga biyayang ito. Pinili tayo upang magmahal at sumunod sa Kanya.
At binigay, pinagkaloob niya tayo ng kanyang mga regalo, puspos ng Banal na Espiritu, at palalaguin niya tayo dahil gusto niya tayong gamitin para sa kanyang kaluwalhatian. Kung kayo po ay na-bless sa aking ibinahagi, mag-like and share lang po kayo at nawa ang Panginoon ay gumalaw sa ating buhay, hindi lamang ngayon kundi habang tayo nabubuhay. Maraming salamat mga kapatid at God bless us all. Amen.